Bakit kayo nag-ingay? Hi! Hello! Yan, nakabidyo ka. Kagatin mo ko? Nakabidyo ka. Doon, doon ako pupunta doon. Doon, doon yung aso ko. Layo. Mula dyan hanggang doon. Yun o. Yun, ayun o. Doon yung aso ko nilagay. Taba ng okra, oh. Bakit na naman yung kilay ko? Swerte, nabili. Ilang milyon kaya yon? Ito, nangunguha kami ng talbos dyan, oh, kay kuya, oh. Kami ng talbos. Ay, wala. Ay, ito ba? Ang ganda ng talbos ni ate, oh. Ang ganda ng talbos ni ate, oh. Ganda ng talbos. May bago na naman siyang sitaw. Sipag talaga ni ate. May patola siya. Ganda.
Oh, walang tsinelas. Sino pumunta doon? Bakit?
Dito ka na! Ikot, ikot ka! Abigail, ikot! Abigail, ikot ka, ikot! Hinawakan ko. Oo.
Tanginang yan, kita na eh.
Ayan, ang anak. Yan yung iniwan ng nanay. Patay na yung nanay nila. Ito guys, iniwan ko ng one week. Kasi hindi na ako umuwi ito, bihira na lang. Ito, dinalaw-dalaw na lang ng anak ko dito para pakainin. Ganito hitsura. Yan, sobrang dumi. Sobrang dumi. Yan o, di na nakapagwalis. Yan yung mga tanim ko. Yan yung malunggay ko. Nagsanga na yung malunggay ko para pang-reserva doon sa ano. Paglipat ko, meron na ako. May buhay na siya. Yan, tinanim ko. Yun pa. Tanim. Ayan, yung kamyas ko. Hala. Hala, parang kinain. Hala, may kumuha sa ano ko. Sa, ang tawag noon, yung tawag niyan, yan, tawag niyan, oh, may kumuha ng dahon o kinain ng uod. Tapos meron pa dito guys. Balik vlog tayo. Yan, yun, yun. Oh, yung tatay nila, yung nirescue ko, yun yung si Rodwi. Yung nasa Dika. Hindi ko alam kung buhay pa ba. Yan yung mga cat ko. Mga cat. Buntis yung isa. Ay, ganito kadumi. Yan, iba ko tanim. Oh my goodness. Ang aloe vera ko parang nalata. Yan. Dadalhin ko yan doon sa bahay ko.
Ito yung pobreng kahoy dala ko sa Patar. Itatanim ko siya. Kasi maganda siya. Tama-tama ngayon December kasi sa December ko ililipat sila doon. So, meron na akong Christmas tree. Kasi maganda siya pag Christmas tree, guys. Yan. Yan yung halaman. Nakikita ko siya yung pumunta kami sa ano, doon sa Patar. Tinatanim siya doon sa may ano, sa may kuweba. Mga tanim ko, guys. Yan. Ito yung mga tanim ko. Maghahanap ako ng, ito po yung naisipan ko na mangupahan para sa aking mga alaga. So, isipan ng upahan. Mag 1 year na ako dito. Minsan na natutulog ako pero umuwi ako doon sa anak ko. Nagwawalis ako kasi marumi na marumi. Maraming basura. Nawala yung ano tanim ko. Pero natuwa ako sa malunggay ko. May malunggay ako tinanim dito, guys. May tinanim ako dito na malunggay. Ang daming nalaglag na mga buto ng ano. Ay, nabuhay siya, guys. Nabuhay. Ayan, may sanga na siya. O, di ba? Makuha ng gulay. Kinuha ang sako. Anong kinuha? Oh my God. Pati yata ang planggana ko. Baka habang wala ako dito, meron pala dito nangalakal kasi yan guys, nakalagay yan sa ano, wala, batasan ang nangalakal. Nakalagay po ito sa sako. Gihuwad ang kitapon, tapos kinuha ang iba. Tapos iniwan lang niya nakakalat. Oh my goodness naman talaga.
Ang ganda ng saging. Astig yung laro ninyo ah. <laughs> Sino gumawa niyan? Ikaw, ba, astig. Ang galing ah.
1 ah. Ay ano? 0. 0.
Naisip mga ano.